Pinagpalang araw mga kap, muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Lady, ano activity natin ngayon?
Samahan niyo po kaming pasyalan ang bagong kulungan ng manok.
Tara, sama kayo. So mga kap, dun nga pala tayo pupunta. Sa nakita nyo yung video nakaraan, may mga sira-sirang kulungan ng kambing dun sa likod niyan. So dito tayo pupunta, check natin yung ginawang bagong kulungan ng ating manukan. Tara, sama kayo. So ganun pa rin yung weather natin ngayon mga kap, medyo maulan pa rin. Ito yung ilang-ilang natin, mamayang hapon kukuha ulit tayo ng ano niya, bulaklak niya. Yan. Tapos ilalagay natin sa kwarto para mabango siya.
Okay, boss.
Bali, ang giniba pala nila doon mga kap, yung kulungan ng kambing. Dahil nga nagawa na natin yung panibagong kulungan nila dito. Pero, yung ibang mga manok, nung naalis yung mga kambing doon, eh, nangingitlog.
Boss, pwede pong palabasin yung mga kambing?
Yun nga, tinanong nila yung kambing. Sige, sige, pwede. Namalengke tayo ng supply kanina, so yung sinakyan natin kanina. Andito na tayo sa ating sapa. Ako, yung tubig natin, hindi na isasara tubig namin mga kap. Hindi mo pinapatay yung tubig, baka putulan ka ng kuryente ng Meralco. Pwede tayong dumaan dyan kaso matubig. Dito na lang tayo sa taas. Promise mga kap, kaya dahan-dahan ako maglakad. Dahil nga naglegs tayo kahapon. So, ngayon siya masakit. Bali hanggang 2 days yung sakit ng legs natin yan mga kap. Pero okay lang yung ano, worth it naman yun eh, lahat ng pain. So sa mga pain na yun, dun tayo natututo.
So update ko na lang kayo mga kapag nagpalit kami ng tubig ng fish pan. Papakita ko sa inyo. Sa ngayon, punta muna natin yung manukan. Thank you. So ito na ngayon siya mga kap. Marami na rin nakatay. <laughs> Check natin yung loob. So dito may nangitlog na eh. Ayan mga kap oh. Ang ginamit natin to yung mga rita-ritaso natin, mga plywood. So pinagsabi ko, yung mga natanggal ng bagyo, kunin lahat, tapos nang i-assemble na gawing itlogan. Yan. Tapos yung ginagawa niya sa baba, ito naman yung mga hapuan or dapuan ng mga manok. So ito gumagawa sa atin si Rodel. Yan. Dito mga kapanilagay natin yung screen. Ito ang kasama niya si Sam. Oh, yan. So screen na nilagay natin dito. Ang plano pa rin natin lagyan to ng screen. Kasi pwedeng lumusot dito yung mga predator nila. Nagukay na rin tayo ng kanal para kung sakaling umulan man, eh hindi papasok sa kanila yung tubig. Okay, so ito na yung bago nating kulungan ng mga manok. Kasi mga kap, kaya ginawa natin to open siya para kapag may nangyayari sa loob, makikita natin dun sa taas. So i-telescope lang natin kung may predator sila dito sa loob, makikita kaagad natin. So baka to mga kap, ipag-iba na rin natin to. Pero tatapusin muna natin yung ano. So may naglilimlim dito, baka may istorbo sila. Ayan o.
Magkapatong.
Ang kulit nito mga kap. So kahapon, pagpunta ko dyan, may nakuha akong patay na naglilimlim. Dalawa rin sila naglilimlim. Ngayon, namatay na nga isa. Dalawa pa rin sila naglilimlim. Ibang klase talaga itong mga manok ko. So dito meron din. Huwag natin lapitan.
Nagre-ready na siya.
At meron din dito.
Apat.
Ayun.
Bali may bago na silang tahanan doon.
Mas maayos.
Bali ito mga kapi yung ano, niligpit dito na dating kulungan ng kambing. Dati dito siya nakalagay.
May itlog sa ilalim.
Ayun nga eh. So bakit ni iniwan natin to? Kasi nga may nangingitlog dito sa ilalim. Ayun oh, marami na. Kaya hindi natin pwedeng ilipat yan kasi nga hindi lilimliman yan pag nilipat natin yung ano, itlog na yan. So hintayin natin na umupo na lang yung ano, yung nangingitlog, kaya naglagay na lang tayo ng takip.